Yun ay nandito kami sa Santa Rosa, Balibago para tikman yung Jaewon Eatery Batangas Lomi. Ayan, titikman namin ni Chris. Siya mga kasama ko ngayon sa pagtikim yan, si Chris. At ang in-order namin ay Jumbo Special. Special Jumbo. Tikman natin kung masarap. 14 tayo kaya dapat sinabi. <laughs> Ito na. Yan na. Super Jumbo. Isa din na yan. Asan toyo? Toyo.
Sila nagdadala ng toyo.
Sila?
Sila nagdadala ng toyo.
Alam ba? Inosente ako eh. Si Ate Lomi.
Ilang rice ba?
Dalawa.
Dalawa po. Sa pera.
Ito. Chicharon. Sabi sa'yo kuha kang toyo eh. <laughs> Rice, magra-rice pa. <laughs> Rice terrace eh. Haluin na natin yan. Ang antik. Ano, meron daw? Oh, magra-rice pa talaga to. Ito yung super jumbo nila. Ayan, may dalawang egg na. Dalawang egg ba to? Asan yung isa? Ayun, lumubog. Kunin ko na yung isa ko. Kasi mautak ko si Chris eh. Pati yung isa ko. Pati yung isa pa. Kunin ko na. Ayan. Kasi baka utakan ako ni Chris. Pwede na to. Dudurugin natin yung itlog mo. Yung sa itlog mo. <laughs> Kala mo dudurugin oh. Maliliit lang yung toppings niya pero all the way goods naman.
Pwede na.
Pwede na, pwede na. All goods na. Ito yung mga laman niya, yan. Medyo maliliit lang pero di katulad sa ibang lomihan na kitang-kita mo yung may mga atay. Dito maliit lang. Pero all the way goods naman. Ang sarap.
Hindi ko kayang ubusin. <laughs> Sarap. Hindi pa ubos eh. <laughs> Nagyayabang, nagyayabang. Kaya niya daw. Kaya mo ano?
Kaya kong ubusin, kumain lang ako ng chicken, dalawa. Sa McDo.
<laughs> Wala na, hindi mo kaya yan. <laughs> Peace out na tayo. Peace out.
Peace out.
Sa mga gustong kumain ng lomi dito, dito lang yan sa may Balibago. Sa may 7-Eleven. Makikita niyo, papasok dito sa 7-Eleven yan. Uwi na kami. Peace out. Ay, magbo-volcano pa tayo. Volcano Burger. Yes!